So, dito po kami ngayon sa Mother Ignacia Street. Kasama ko si Cong. And meron kami attenda na meeting sa isang establishmento <laughs> na gusto namin magpicture ng ganito. <laughs> Pero kasi nga, hindi kami makapag-picture kasi nga, hindi namin makita.
Lawak, ang sarap ang vlog. So ayun po ano, ah, kasama ko si Pao ngayon, vlog niya ho to mga kaibigan, no? Ah, nandito kami ngayon sa ABSABAN. Alam mo ba yung ABSABAN, Brad?
I'm so...
ABSABAN to, Brad. <laughs> Hinahanap namin yung logo ng ABSABAN. Tapos, magpipicture ho kami mga kaibigan, nakaganon ho kami, oh.
Paano, paano, paano?
Nakaganon, oh. Tapos, yung ABSABAN nasa gilid. Eh, hindi ho namin makita mga kaibigan. So yun, no, may logo ng ABSABAN dito. Kaso ang lito, no? Hindi ho namin ma...
Hindi ko namin makita yung malaki, yung...
Pre, alam ko na, pre. Merong logo dun sa labas. Ang gagawin natin, lalabas tayo, Brad. Oo, no, nagla- naglalakad na ho kami, no?
Ayun nga, papalabas na kami.
Lalabas na ho kami. Hanapin ho namin. Ab- Ang lawak talaga nito, tol. Gusto ko talaga to.
So,
Sa akin, pag in-extend mo to ng ganito, parang katsang gano'n, no?
so naghahanap pa rin kami, dito na kami sa labas at naghahanap pa rin kami ng logo.
Oo. Naghahanap pa rin ho kami. Oo.
Ng logo na pwedeng picturean.
Oo.
Ng paano, paano, paano?
Nang pag ganito. Pag nahanap namin yung mga kaibigan, magpipicture ho agad kami ng pag ano, no? Absa Ay, Brad! Ito na! ABSABAN. May nakita ko ako. Pero hindi ko alam kung uobra to eh. Naghahanap ako sa taas eh. Pero meron dito, ayan, ABSABAN. Vlog mo to, ba't ako may hawak, Brad?
Oh, kaya ka. Baka
Oh, hanapin natin, merong mas malaki doon, Brad eh. Hanapin ang logo ng ABSABAN, tol. So, nandito na ako kami sa labas, no? Nahanap po namin yung logo talaga ng ABSABAN. Tol, kumain ka na ba? Kumain ka na? So, andito kami sa labas ngayon, no? Um, sino yan? Sino yan? Sino hinanap mo? Sino hinanap mo?
Ryan ako to! Kuya School, pwede ko namin siya. School
Okay.
See you tomorrow. See you tomorrow daw.
Baba.
Dito.
Putang inang Ryan to, ang daming fangirls, brad, ah. Iba to si Ryan, brad, ah. Asan ni ABSABAN? Ito, buwan nang nakikita ko, brad, eh. Tuloy-tuloy ito, brad.
Pag nakita kaming logo, wala kaming ibang gagawin kundi mag-picture.
Oo, nang pa ganito.
So, <laughs> tangina mo. So, malapit na ho kami mapagpa- mapadpad sa PBB. Ah, nakita na naman muli kami ng PBB na to. Ay, ito Brad, alam mo, punyetang PBB. yan. Hindi ako makapag ano dyan eh. Hindi ako makapasok dyan eh. Nakaraan pa yan eh.
Pero pre, meron tayong pwedeng gawin.
Ano, Brad?
Na kahit anong ngayon ni Kuya, hindi na tayo mapipigilan.
Ano? Ano yan, tol?
<laughs> Magpipicture tayo.
Oh, Brad! Pupunta ta... Eto, kuya. Subukan mong pigilan ngayon, ha? Magpipicture kami sa, ra- sa harap mismo ng PBB house mo, ha?
Nang ganito.
Nang ganito. Gets mo? Ha?
Idol ko.
Picture ako kayo.
Ito si ano, si Pau.
Hindi, si Ko.
Sana merong tayo. Sana merong tayo. 7-7. Dali, naghihintay si Idol.
Ayan po mga kaibigan, ang picture na po dito.
Okay lang, Brad. Take your time. Ano kayo? Mga artista kayo?
Oo nga eh.
Dami nga doon nagpapapicture sa'yo, Brad, eh. Ba't ikaw nagpapapicture sa akin, Brad?
Dami. Oo nga pre.
Ah, grabe ka naman.
Parang galing sa PBB. Parang ga dito ka pa galing oh.
Oo na, hawakan ko yan. Teka lang, bibidyon. Ila.
Sana merong tayo. Sana by Carlo Capulong.
Oo. Pati si Carlo, kilala ah.
One, two, three, go. Sana merong tayo.
Pogi, pogi, nagpapicture. Yung picture ang nagaganap mga kaibigan. O, paano? Muna na kami.
Ano mga tol? Una na kami, tol. Ingat kayo, ha. Ingat, Brad.
Thank you, thank you. So, yun na nga mga kaibigan.
Mm. Dito lang ako, back up lang ako, Brad.
Hindi kami nakapagpa-picture sa ABSABAN kasi nga, hindi namin makita.
Sa ABSABAN. Eh, hinahanap pa ho namin yung ABSABAN, mga kaibigan, ano?
Na namin.
Hindi ho namin makita, mga kaibigan, eh, ano? Sorry po. Ma magulo lang ko, eh, ma...
Pasensya na po.
Oo, ano lang, hyper lang ko, mga kaibigan, ano?
So, pero parang magbo-boxing.
Fuck you, Brad. Oh? Oh? Ha? Huh?
Yung ano, kripok-kripok. Tangina mo.
At ngayon mga kaibigan, nandito na kami, no? Nasa harap kami ng bahay ni Kuya. Ang gagawin ho namin ngayon mga kaibigan, eh meron ho tinatawag na picture. Hinahanap po namin sa ABSABAN eh. Hindi ho namin makita, so ito na lang. Okay lang ba yan?
Okay lang siguro, no?
One, two, three.
Three. Yes, sir!
Alright. <laughs> So mission success na ako. Tara na, uwi na tayo.
Uwi na po kami.
Uwi na tayo.
Ah. Saya nila eh, no?
Ano nilalabas dimples? Kaya tinatawagan niya pa yung girl.
Hindi nakasagot yung girlfriend ko.
Paano tal kunyari ano? Pinapera ka maging artista.
Magkano bayad? Yung, ka- yung kalidad ko kasi, mga pang Daniel Padilla. Oh.
Mga kathniel, no?
Oo.
Papalitan mo ng katkong, katkong, no?
Oo. Mga, yung kurikong, gano'n.
O kaya ano, no? Jakong.
Bastos mo naman, Brad.
Ja, James Reid tsaka Cong.
Ja.
Jack, James Reid. Tapos Kong.
Ginawa mo naman.
Jack.
Jack kong ang puta. Ayan ho, epekto mga kaibigan ng wala pa akong tulog, no? Ito, wala pa akong tulog yan eh. Bali natulog siya. Ah, ay, sorry po ma'am. Ah, vlogger po, vlogger life. Nahiya na ako.
Naiyak na. So yun na nga mga kaibigan. Wala pa kasi talaga akong tulog. Mga ilang oras na. And sige kung sinama ako dito sa sa ano namin, ABSABAN, para sa isang yes sir.
Absaban.
Yeah.
Para sabihin mo, para saan?
Para sa isang yes sir.
Yes, sir.
Yes sir.
Lapit mo sa akin, ha? Para sa isang ano, paano ba to? Yan. Yes, yes, sir.
So ayun nga, ah, wala. Hindi kami makagawa ng video ngayon dahil sobrang minimal ng oras na namin magkasama. Pero, malay mo, sa mga susunod na linggo, gagawa ulit kami ng bago.
Naka-famous starter pack po ako, no? Naka uh, bull cap ba tawag dito?
Kaya yun. So, imbis na, bibigyan na namin, bibigyan na namin kayo ng magandang content.
No?
Imbis na mag-picture kami, ng ganito.
Ayan.
Kaya, yun nga ba yung sinasabi ko, pinagtata pinagtatawa na, pinagtatawa na. Pinag...
Okay na po, tigil mo na yan, pre. Part-time addict dito.
Ay na, ano ba? Masama sa pag...
Pre, pag sign out ka na, malolobat ka na.
<laughs> Oo nga. Pero bago kami mag-sign out, ayun nga. Abangan niyo yung mga upcoming videos namin. At hindi lang kami magpo-post ng video na walang sense para mag-picture lang kami ng ganyan.
Oo.
<laughs> Kaya, so, ayun.
Gets nyo?
Gets nyo? Sige. So, bye-bye.
Ah, oo nga pala guys, nakita na namin yung Absaban. Ito, sa likod. Let's fucking do the post.